DIY MOTOBLOG.
Hey, good day mga kamotoblog, no? Today is Sunday, November 2, 2025, no? So, bali ngayon na lang ulit tayo magba-vlog, no, tungkol sa paglalalamove natin mga kamotoblog. Pero bumiyahe pa rin tayo ng mga nakaraang araw, no? So, kahapon bumiyahe rin tayo, nakadalawang booking lang tayo, pero naka 500 tayo mga kamotoblog. Ano lang yun, alauna hanggang alas 4 lang ng hapon tayo bumiyahe. So naka 500 pa rin tayo mga kamotoblog. So ngayon, meron tayong first booking. Nakuha natin sa Arayat, Pampanga, papuntang Pandi, Bulacan, no? Bali 295 pesos yung shipping fee niya. Dadalhin natin siya ng Pandi, Bulacan. Magaan lang naman yung item. So may tip na tayo, binigyan tayo dun sa pickup location ng 60 pesos, no, na tips. Tapos may nakuha tayong pan second booking. Yun, yung pan double booking natin. Santa Ana naman siya. Dadalhin ng Mexico, Pampanga. So chicharon. Bali doon sa pickup location, binigyan tayo ng tips na 50 pesos. Then yung shipping fee niya ay 123 pesos mga kamotoblog. So ayun na yung ating bali, drop off na natin yung Santa Ana to Mexico, Pampanga. So ito na lang Pandi, Bulacan yung ating ita-drop off ngayon. So hindi na natin siya makuha ng kasabay dahil yung slide button ni Lalamove bumabalik-balik na naman, no. So tinry ko yung arrive na kagad yung, halimbawa meron kayong item na meron kayong booking na hindi makuha, sabi nila yung first booking mo, i-arrive mo, makukuha mo yung gusto mong booking na hindi mo makuha sa area na yon. So hindi ko ginagawa mga motoblog, mamaya masira yung ating account, no. Di ko maintindihan tong update ni Lalamove. Napakagulo. Dati naman nakukuha natin yung mga ganyang booking. So bali, ida-drop off na lang natin itong Pandi, Bulacan na nagkakalaga ng 295 plus 60 pesos na tips. So yun mga kamotoblog, hanap tayo ng pag third booking pabalik ng Pampanga. So update ko kayo mga kamotoblog.
So yun mga kamotoblog, no, may nakuha tayong pan-third booking, no. Nakuha natin siya sa Santa Ana papuntang Mabalacat, Pampanga. Bali, shipping fee niya 254. Pagkain siya ng isda, no. Dineliver natin dito sa SNR Mabalacat, Pampanga yung item, no. Bali, doon sa pick-up location, binayaran na tayo ng 254. Pagdating ng drop-off location, dinagdagan pa tayo ng tips, no, nagkakalaga ng 200 pesos. So bali yung kinita natin sa pang third booking natin ay 454. So yun, paldo tayo doon sa third booking natin mga kamotoblog. So bali meron na tayo kanina 528 na cash on hand. Dadagdag mo pa yung 454. So bali papalo na ng 900 plus yung ating kita sa araw na ito mga kamotoblog. So hintay pa tayo ng isang booking, then uwi na tayo mga kamotoblog pagka nakakuha tayo ng isa pang booking, okay, dalawang booking pa. Panggas natin mga kamotoblog. So ayun, update ko kay mga kamotoblog mamaya.
So yun, unfortunately mga kamotoblog, di na tayo kumuha ng pang fourth booking natin sa araw na ito, no? So bali, dumiretso na tayo umuwi para maaga tayo makauwi sa bahay. So bali, yun na yung kinita natin mga kamotoblog, no? 982 pesos. So magagas lang tayo doon ng 100 pesos, then less yung top up. So yun na yung magiging net income natin mga kamotoblog. So yun, hanggang sa muli mga kamotoblog, sana na may nakuha kayong magandang halimbawa dito sa ating paglalamove, no? Naka 3 bookings lang tayo. Naka 3 bookings lang tayo mga kamotoblog, no? Sapat na yun para sa araw na ito. So kulang-kulang man ng 1,000 pero nahit na natin yung target natin na maka 1K. So ayun, salamat sa Diyos. Sana nakatulong ang video ito. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang ating notification bell para update kayo sa mga susunod kong i-upload na video mga kamotoblog. Hanggang sa muli. Bye-bye.